Sino si Sara Duterte? Si Sara Duterte, o Inday Sara gaya ng madalas na tawag sa kanya sa Pilipinas, ay isang kilalang figura sa politika ng Pilipinas. Siya ang anak na babae ng dating Pangulong Rodrigo Duterte at kasalukuyang nagsisilbi bilang vice-presidente ng bansa. Ang kanyang karera sa politika ay minarkahan ng malakas na pagsunod at isang estilo na sumasalamin, ngunit nagtatangi rin sa kanyang ama. Maagang buhay at edukasyon. Ang maagang buhay ni Sara Duterte ay malaki ang naimpluwensyahan ng karera ng kanyang ama sa serbisyo publiko. Habang ang mga detalye ng kanyang personal na buhay ay medyo pribado, ang kanyang background sa edukasyon ay pampublikong kaalaman. Nag-aral siya sa San Sebastian College para sa kanyang tertiary education at kalaunan ay nakakuha ng degree sa batas. Karera sa politika. Ang kanyang pagpasok sa politika ay nagsimula sa Davao City, kung saan siya nagsilbi bilang alkalde sa loob ng ilang termino. Sa panahon niya bilang alkalde, nakilala siya sa kanyang matigas na paninindigan laban sa krimen at sa kanyang pagtuon sa mga lokal na inisyatiba sa pag-unlad. Ang kanyang estilo ng pamumuno, na madalas na inilalarawan bilang mapagpasyahan at hindi kompromiso, ay nag-udyok sa maraming botante. Nakatulong ito sa pagtatag ng isang matibay na base ng suporta na nagdala sa kanya sa isang pambansang plataporma. Sa halalan ng Pangulong dalawang libo't dalawampu't dalawa sa Pilipinas, tumakbo siya bilang kandidato para sa vice-presidente. Ang kanyang kampanya, bagamat medyo mababa ang profile kumpara sa ibang mga kandidato, ay nakakuha pa rin ng malaking suporta, at sa huli ay nakamit ang kanyang tagumpay. Ang kanyang kasalukuyang tungkulin bilang vice-presidente ay naglalagay sa kanya sa isang posisyon ng malaking impluwensya sa loob ng gobyerno ng Pilipinas. Ideolohiya at paninindigan sa politika. Ang ideolohiya sa politika ni Sara Duterte ay madalas na inilalarawan bilang konserbatibo. Habang may ilang pagkakatulad sa populistang diskarte ng kanyang ama, nagaliinang din siya ng kanyang sariling natatanging pagkakakilanlan sa politika. Ang kanyang mga partikular na posisyon sa patakaran at mga prioridad ay patuloy na sinusubaybayan at sinusuri dahil sa kanyang kamakailang pag-akyat sa pambansang entablado. Pananaw ng publiko at pamana. Ang pananaw ng publiko kay Sara Duterte ay komplikado at may maraming mukha. Siya ay may mga tapat na tagasunod, ngunit nakaharap din sa mga kritisismo mula sa iba't ibang sektor. Ang kanyang pamana ay patuloy pang isinusulat at ang mga hinaharap na pagtatasa ay malamang na nakasalalay sa kanyang mga aksyon at patakaran sa panahon ng kanyang panunungkulan bilang vice-presidente at higit pa. Gayunpaman, ang kanyang epekto sa politika ng Pilipinas ay hindi maikakaila. Tandaan, ang artikulong ito ay nagbibigay ng pangkalahatang pangkalahatang ideya. Para sa mas detalyadong impormasyon, inirerekomenda ang karagdagang pananaliksik sa kanyang mga partikular na patakaran, inisyatiba, at mga pahayag sa publiko. Maraming salamat sa panunood. Pindutin naman ang like at subscribe para mas marami pang video ang mapanood ninyo.